Siguradong magugulat ka nga dito sa video ni Nikola Jokic ngayong off-season at sa kanyang pagte-training. Well, alam naman natin na pagdating nga sa off-season ng N B A ay ang mga N B A players ay meron nga mga video clip na lumalabas kung saan sila nga ay nagte-training. At ang kanilang pinagte-trainingan mga idol ay parang mga high-end na gyms. Talaga nga namang magaganda ang mga lugar ng kanilang pinag-e-ensayuhan at ito nga mga idol ang nakagawian na. Ito ang normal para nga sa mga N B A players pagdating nga sa kanilang pagte-training sa off-season. At ito nga mga idol, panoorin natin ng saglit ang pagte-training ni Klay Thompson sa isang talaga namang masasabi nating magarang gym.
Klay with the chase down block.
And then kahit ito ngang pick-up game ni Stephen Curry ay talaga namang hardwood din ang kanilang pinaglalaroan. Tingnan natin. And well, eto na nga talagang nakakagulat dito kay Nikola Jokic nang dahil for the first time yata mga idol may lumabas nga na video clip ni Jokic, off-season training niya yata ito. At tingnan nyo mga idol kung saan nga siya nag-e-ensayo. A local playground, siguro malapit lang sa bahay nila. Panoorin natin.
Ajdemo na one tribine.
Koliko je? devet četiri. Ajde Kukulje, trči. devet četiri. Da?
Ma šta ćemo igra sad, buraz ići
So talaga nga namang nakakagulat na makita itong si Nikola Jokic at ang kanyang pag-ensayo, pagte-training ay sa local playground, local basketball court lang nila. Hindi mo nga talaga aakalain na N B A player, sabi nga ng mga N B A fans. Hindi mo nga daw aakalain na three-time M V P sa N B A, one-time N B A champ, pati na rin Finals M V P. At lalong hindi mo nga daw aakalain na sumasahod ng fifty-one million U S dollars or halos three billion pesos. Grabe nga daw mga idol, talaga nga naman kakaiba itong si Nikola Jokic. A very unusual N B A player nga daw talaga. Pero hindi nga daw yan talaga nakakaapekto sa kanyang performance on the court. And that's all that matters nga daw. Anyways mga idol, ano bang masasabi nyo dito? Komento nyo lamang ang inyong mga opinion sa ating comment section.